Meron tayong mixture dyan ng vinegar, soy sauce, konting asin, vetsin, and sibuyas para mamaya, ano. Lagyan na po natin yung ating mga tokwa. I know, karamihan sa inyo gusto to, no? Kasi pwede siyang pulutan. At the same time, pwede na rin ulam. Ayan. On a Sunday rainy morning. Ayan. Prito lang po natin yan, ano? Magkabila. Lalagay lang po natin tokwa natin. Ayan, para ma-absorb ng ating mixture, ano. Ayan. Incorporate muna natin, no? Halo-haloin muna natin yung ating tokwa sa mixture para ma-absorb niya kasi a-absorb niya talaga yan. Then, add natin ating liempo. Mix-mix lang po yan, ano. Meron na tayo. Tokwat baboy. Muna natin. Diyos ko. Pakasarap. Sarap, mga kaGiGiL. Ayun tayo. Po ang ating tokwat baboy na ang sarap-sarap, Diyos ko. Ayan. Nagsangag po ako ng bahaw, ano. Naku, ang sarap ng ating ulam. Tsaka ang sakto-sakto sa sinangag. Nagsaing din ako, no? Ayan. Ayan. Kain na po tayo, mga kaGiGiL. Ayan ang ating tokwat baboy, ang ating sinangag. Ay, kain na tayo.